Handa na ang Quezon City Government at QCPD sa barangay at SK elections sa October 30 ay kay City Treasurer Ed Villanueva, ang pinuno po ng QC Election Committee. Nasa 400 milyong piso ang inilaan nilang pondo para sa halalan. Gagamitin itong tulong sa COMELEC at allowances ng mga guro. Sinabi naman ng COMELEC Quezon City na mababa sa inaasahan ang mga naghain ng kandidatura. Batay sa datos, nasa 6,000 lamang ang naghain ng COC mula sa 142 barangays ng lungsod. Pagdating sa seguridad, nasa 3,900 tauhan ng QCPD ang ide-deploy sa eleksyon. Katuwang nila ang ilang tauhan ng AFP at ng LGU. Ayon kay QCPD Chief Police General Redrico Maranan, patapos na sila sa isinasagawang threat assessment sa mga kandidato at sa kasalukuyan ay wala pa dito ay may seryosong banta.